Dahon ng sili. Tatlong tangkay. fifteen pesos. Ngayon, para mapakinabangan ko to, pagkatapos kong kunin yung mga dahon, tatanim ko to sa aking garden sa taas. Di ba? So, oh hahay. Grabe oh. Tatlong tangkay lang, fifteen pesos. Wah! Yun. Tatlong tangkay. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong tangkay ng talbos ng sili. Ngayon, para makatipid, itatanim ko siya sa taas. Diba? Alastik talaga naman. Ano ba nangyari sa mundo? Hmm. Tatlong tangkay. Sas pinutol pa yung isa. Tatanim ko to sa taas. Eh. Okay. Kat na ako. Ayan. Tatanim ko to sa aking mini garden sa rooftop. Eh, eh. Pagsamantala dahil may kalamidad. Ayan. Okay. So, ito yung aking garden. Mayroon po siyang bakante. Ayan. Yung aking lugbate, yung tanglad, kalamansi. Ngayon, tatanim kita. Isa, dalawa, <laughs> tatlo. Huwag kang sasama-sama ka pa dyan. Hmm. Okay. So, dami ng ano. Okay. So, ayan na. Tinanim ko na yung tatlong Ayan, so yung mga dahon, mga papel, recycle na yan. Okay, makalipas ang isang linggo. Ayan, dahil ang ating ulam ay sinabaw na uh, ano, manok, so kailangan natin ng tanglad sa ating garden. So puputol lang tayo. one, two, three, go. Ayan. Putol na kaagad. Ayan. So, mayroon na tayong tanglad. Fresh na fresh. Tapos, kung mayroon kang ulugbate na ganito kalaki yung dahon, aba, swerte na. Diba? Mm, saan yung ano nito, tangkay? Ang haba-haba na. Oh. Ba? Oh. Kuha pa tayo. Oh. Isang tangkay lang yan. Oops! Whoops! Laglag pa. Tapos, putol tayo ng isang tangkay. Yo! Haba na. Ito pa. Ayun. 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 Pwede na yan. Okay. Dito, wala na. Tinanggal ko yung mahaba. Okay, that's all.